Inihula ng Biblia, libu-libong taon na ang nakakalipas, na ang kaganapan sa katapusan ng panahon ay iikot sa bansang Israel. Ngunit ang maliit na lungsod na ito ay nakapropesiya na may gagampanan na mahalagang papel sa mga kaganapan sa mga huling araw. Ano nga ba ang mga rebelasyong ito? Alam nating patuloy na lumalago ang kaguluhan sa loob ng maraming dekada sa pagitan ng Israel at mga Palestinian. Ngunit sinasabing ang punot dulo nito ay hindi lamang tungkol sa politika o awayan sa lupa, kundi ito ay dahil sa isang propesiyang nakasaad sa Biblia at ang pagbabalik ng Mesayas ng Israel. Ngunit may mga naniniwala at meron din namang hindi. Ang tunggalian ng dalawang teritoryo Israeli-Palestinian conflict ay isang patuloy na labanan simula pa noong unang digmaang pandaigdig. Ito ay isang pinakamatagal na patuloy na salungatan sa mundo. At muli, ngayon ay ginulantang tayo ng isang balita tungkol sa hidwaan ng Israel at Palestine. Alam natin na napakarami ng digmaan ang naipanalo ng bansang